Hello guys, good morning. So ito, trabaho na naman. So welcome sa aking vlog, sa aking channel, Nelson Mix Vlog. Ayan. So paki-like and share na rin po ang ating mga para mas marami pa po makapanood. Samahan niyo ako. Papasok na naman ako ng kisami para maglinya ng supply ng tawag ito, yung outlet ng USB. Yon. So yun yung naiwan ko para sa supply ng USB kasi yung mga outlet nila dito. So nagpalagay pa sila ng USB. So yun, papasok ako dyan sa kisami. So, ito yung madilim na kisami. Mamawisan na naman. So mayroon pa rito pusa. Ming, nasaan ka? So, ayan. May pusa. So yun guys. Samahan niyo ako mag-wiring. Gapang na naman ako sa kisami. Sa kisaming maalikabok. So ayun. Mapapansin nyo guys, mayroong pusa. Dito yan nag-ano. Isang pamilya yan. O, yung anak ang naiwan, oh. So nandun yung nanay sa baba. So yun guys, let's go! So ayan na guys. Ito na yung lulusutan ko ng wire. Itong pipe na to. Yan. So medyo madilim na tayo dito. Hindi na tayo inabot ng liwanag ng ilaw. Ayan. Lusot ko ito hanggang baba. So maluwag lang naman siya. Kaya madali lang natin mailulusot. Yan. Diretso lang yan. Kaya kayang-kaya yan. Kayang-kaya natin ilusot yan. Maliit lang yung wire na gamit natin yan. 2.0. Mamaya nandun na yan. Ay, pahirapan.
So, andun na yata. So, babain ko muna. Pag dito talaga sa kisami. Aray ko. Ayun. Pag hindi ka mag-ingat, mapapauntog ka. Yan. Tayo natambalang ng mga ano, lalaking kahoy. Ayan. Yun. Ayun, nakalusot din. Ako'y wala na. Oh, ayan, oh. Ito na sa kabila.
Good job na. Good job na. So yun guys, nakapalusot na tayo ng isa. Good job na yun.